Hello guys! Welcome again to my channel. For today's video po ay isi-share ko sa inyo yung naging bakasyon namin ng pamilya ko sa aking hometown dito sa Cagbalete Island, Mauban, Quezon. Guys, pasensya na sa boses ko kasi sobrang lamig talaga ngayon kaya medyo inuubo tayo. At ngayon nga po dahil malapit na rin ang summer vacation, alam kong marami na sa atin ang naghahanap ng mga lugar na pwedeng puntahan ng ating mga pamilya, mga kaibigan man, o kahit magkasintahan man yan. Kung wala pa po kayong nahahanap guys na pwede nyong pagbakasyonan o pwedeng kung saan pwede kayong mag-spend ng holidays, pwede nyo pong i-consider tong Cagbalete Island. Bukod sa napakagandang lugar guys, hindi mo kailangan ng malaking budget para lang makarating po dito. Ang Cagbalete Island ay matatagpuan sa Mauban, Quezon. Tinatawag nga rin po itong Little Boracay ng Quezon dahil sa taglay nitong pino at napakaputing buhangin na katulad po sa Boracay. At ang napakalawak nitong sandbar na talagang binabalik-balikan ng mga turista. Ganon din guys yung dagat na talaga namang crystal clear. Talagang picture perfect place talaga tong Cagbalete Island. Alam nyo guys, nandito po yung pamilya ko at dito ako lumaki sa Cagbalete Island. Bali noon po wala pa pong mga resorts dito na itinatayo at isang island lang talaga to na as in walang kahit ano. Ayan guys, nasa bangka na kami at mukha kaming mga haggard kasi wala talaga kaming tulog dyan guys. Galing pa akong trabaho dyan, lumabas ako ng 10 p.m. Tapos yun, umalis kami sa bahay ng nasa 12 a.m. na. And then, ang mga bata din guys, wala silang tulog kasi as in sobrang excited sila na makauwi. At ayan guys, pagdating namin sa bahay, may mga pagkain na naihanda ang nanay ko. Ayan, at sobrang hagardos na nga ang mga itsura namin sa sobrang puyat at haba ng biyahe. Pero sulit naman po kasi syempre nakita mo na yung pamilya mo. Ayan guys, nagpicture-picture muna pala kami pagdating sa isla. Then, ayan na, nagpahinga muna kami, natulog muna yung mga bata kasi hindi na rin kinaya after namin kumain. Nakatulog na yung mga bata sa sobrang pagod. Nung second day nga po guys is yan, naligo na kami ng naligo sa dagat. At yan, nagbanding na kami ng aming pamilya. Picnic dito, picnic doon, and kwentuhan ng aking nanay.
For the picnic ang mga person. Picnic, picnic pag may time. Init. Tita?
Super dala, kaya yun. Sana, dili, dili. Kaya mo yan. Mo dito. Mamaya kakain na tayo.